Lang po from the Palace. Sabi ng camp ni VP Sara, handa silang sagutin yung allegations against her sa proper forum. Sabi nila, according to the COA notices na nakukuha nila ay wala naman daw corruption or binulsang pera, kundi meron lang kulang sa proper documentation. Ano po ang stand ng Palace dito, especially that the President has doubled down on his crackdown against questionable government transactions?
Yes, oo. Nadinig po natin ang panayam na ng spokesperson, right?
Yes.
Spokesperson Attorney Poa.
Poa. Mike.
Nadinig po natin ang kanyang sinabi sa panayam. Tandaan po natin, nagkaroon na po ng notice of disallowance. At pag sinabi po natin notice of disallowance, hindi lamang ito basta-basta kulang sa dokumento. Nagsasaad ito ng maaaring merong mga irregular, excessive, at questionable spendings, no? Sa paggastos. So there's a presumption of misuse of funds. So mas maganda na rin po siguro na matanong si Atty. Poa dahil siya naman din po ang umamin tungkol sa 15 million pesos na walang resibo at the time. Ito po ay kanya rin binalita or sinabi bilang resource person sa hearing sa House of Representatives kung saan ang 15 million pesos na confidential funds ng DepEd ay nagamit at kumuha lamang sila ng mga certificates para sa Youth Leadership Summit. Pero ito po ay inamin na hindi po ito ginastusan ng DepEd. So lumalabas lamang po na yung mga certificates na ginamit ni Atty. Poa para maibigay sa COA ay lumalabas na to cover up or panakip butas para maipakita may ginastos na 15 million. Siguro mas maganda po mismo manggaling kay Atty. Poa kung ano na nangyari doon sa 15 million na ginamitan lang nila ng certificates from the AFP na hindi naman ginastosan ng DepEd Confi Funds.
Sunod.